Malimit mga kabady itong nangyayari po sa amin ni Bunsuan. Pagkagising niya sa umaga mga kabady ko, magpapakarga po siya sa akin at hihiga po sa balikat ko. Pag nagkakataon po na nagre-repack po tayo, ganyan po ang nangyayari sa amin dalawa. <laughs> Pero patuloy pa rin po ang repack po natin dyan kasi naghahapit po nga po tayo ng ating paninda. Madaling araw na rin po kasi kami natulog kagabi mga kabady ko. Gawa nga nag-aabang po ako ng baka lumakas po yung bagyong uwan. Pinapakiramdaman ko po kasi mga kabady ko ang trapal ko sa labas baka biglang tangayin po ng hangin, ng lakas ng hangin. At sa awa naman ng Diyos mga kabady ko, hindi po naman nangyari po yan. Buti na lang mga kabady, kinaya po ng trapal po natin at ang tali ko kagabi. Kasi talagang nililipad na po talaga siya. Sa lakas nga po ng hangin mga kabady ko, nagpunit-punit po siya sa gitna pero kaya pa pa naman dikitan. <laughs> Bibili na lang po tayo ng bago mga kabady ko pag may budget na po tayo. Ang unahin lang po natin ngayon, makaipon po tayo ng pambayad ng kuryente. <laughs> At baka naman ay maputulan na po tayo pag hindi tayo nakabayad ng kuryente mga kabady ko. O siya, balik nga po tayo dito sa amin ni Bunso mga kabady ko. Pag naramdaman ko na nakatulog na po siya dyan mga kabady ko, balik ko naman siya po sa higaan. At magpatuloy po sa aking ginagawa mga kabady ko. Pero sa oras na ito mga kabady ko, eleven A M na rin naman po ito. Ang haba nga po ng tulog, ito natulog po kami ng two A M o nagising po siya ng eleven A M. Hanggang dito na lang.